Pre, labas niyo si Payne tsaka yung Allison, yung may makakapit ang tutok, pre, ha? Para manalo kayo.
Di pa. Amo sila tol, di na ako nag-highlights tol eh.
Kung ikaw ang katabi, mas masaya sana. Alam kong gusto mo din akong makasama. Magpausok, magpabaga, wagas kong tumawa.
Uy, binabati ako pamparaway mo.
Sa gabi na malamig, ikaw naaalala.
Ay, Sid ba?
Kaya sabi niya, need ya, mas gusto ko ya.
Inantap ko ulit, tol. Namin to tao?
Napapakapit pag bumabao ng medisina.
Hmm, bungay na mo.
Nadala-dala ko, kumakalabog. Dahan-dahan lang kasi baka may makatunog.
Gusto ko nga magpahigin sa
Kaya sabi niya, need ya, mas gusto ko ya. Napapakapit pag bumabao ng medisina. Nadala-dala ko, kumakalabog.
M L na lang ako. <laughs>
Dahan-dahan lang kasi baka may makatunog.
Ge, ge, ge.
Ano bang iniisip mo? Ayan ka na naman.
Patay isa.
Alam ko hanap mo ay yung pang seryosohan.
Busog.
Di kita masisi kung bakit ka nagkakaganyan.
Nagawa ang tap ko, par. Pila, pre.
Palagi
Dalawa sa akin, boy. Dalawa sa akin.
Ta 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 ta.
kasi nila sinasaktan.
Nasa loob na Patay, patay, pre.
Kung ako di kita gaganyanin, sabihin sa kanila ay ka lang.
Winantap. <laughs>
Kung gusto mo ko maipagyabang, sige sagot kita kahit saan.
Hmm, Batman.
Di ko itatanggihan, alam mo yan. Kahit malaman ni ano naman, di ka sigurado sumusugal lang.
In-speedboatan ka, par. Oh, oh, ikitama mo, boss. Pag nakalapit ako sa'yo, patay ka.
Laging tandaan, nandito ko pwede mong masandalan. Tayo napapangiti nang hindi natin alam.
Hmm, patay ka. Hmm, patay ka rin. Winantap, one tap tayo.
Normal at hindi pilit, walang halong chemical.
May paskar ka, putang ina mo, inday. Ay, sorry po.
Sa akin di ka tagilid, kaya wag kang kabahan. Sinabi ko totoo lang. Kaya sabi niya, need ya, mas gusto ko ya. Napapakapit pag bumabao ng medisina.
Hagdan sila, pre, maghahagdan.
Nadala-dala ko, kumakalabog.
Patay isa.
Dahan-dahan lang kasi baka may makatunog.
Pre, dalawa, mid roll.
Kaya sabi niya, need ya, mas gusto ko ya.
Patay tatlo, pre.
Napapakapit pag bumabao ng medisina.
Patay. Kaya pa.
Nadala-dala ko, kumakalabog.
Putang ina, hold up to.
Dahan-dahan lang kasi baka may makatunog.
Uy, nagka-problema kayo?
Malagkit yung tingin mo sa akin nung ikay nakita.
Meron pa.
Di ko binibigyan yun ng ibig sabihin, pero pinadama mo sa akin ang dahil laging ibaba.
Gago, inubos namin.
Igo mo panty at bra.
Tangina, hindi nga pala sa base nag-i-spawn. Gago, bawal pala yung ganun takbo.
Lala?
Lala eh, no?
Hold up. Hold up, di ba nakababa? Pumutok na? Aray ko.
Lala eh, no? May naalala, parang tanga.
Aray ko, linis ka muna, boss. Linis ka muna.
Hindi pa nakababa. Bumaba na yung ano ah. Bumaba na yung